Sa Paul, ang burrito niya, lasang pang world tour. Pinipilahan sa kanto kahit sobrang init ng araw. Masarap na burrito, kay Paul, masarap na burrito. Sa bawat kagat, para kang nasa langit. Ang lasa'y swabe, parang mayroong sikreto. Di maipikit, gawa ng simpleng kamay, pero grabe, alam na ang pangalan kailanman ay sarap na burrito kay Paul si
Yan, magandang araw kabiyahe. Nandito tayo ngayon sa may Napico. So nakita ko dito yung isang foreigner na ay galing pang Texas. So yun naman, siya guys ay nagtitinda ng mga burrito. Ito yung ating ngayong kapasadahan sa ngayon. Yung nakita lang natin dito sa kahabaan nitong Napico. So marami rito bumibili dito sa ngayon sa kanya. Mga paninda niya na talagang gawang Amerika o Texas na mga burrito na ating mabibili dito. Talagang ano to, jolly nga to guys, yung na interview natin siya dito guys. So, ito yung mga bumibili sa kanya ngayon. So bukas siya dito magmula alas 4 ng hapon hanggang maubos yung kanyang paninda. Tara! Ayan guys, yung makikita natin dito na napakadaming mga tao sa ngayon yung bumibili ng kanyang mga burrito na mga paninda dito sa kabaan ng itong Life Homes sa may Napico, sa may Pasig City. So ito yung kanyang mga available dito ng mga paninda guys. So ito yung tawag dito ay Texas Chuck Wagon. Yeah, Texas Chuck Wagon. So ito yung mga available dito na kanyang mga tinitinda guys. Oh, kaya ito ay Texas Chuck Wagon burrito. Ang small size ay 75 pesos. Pag sa regular size, 135 pesos. Large size, 250 pesos. Tapos mayroon niya siya ditong quesadilla. Yung kanyang quesadilla guys ay ano to, quesadilla din niya dito ay small size to 75 pesos. At yung regular size 135 pesos, large size is 250 pesos. Yan, meron din yung taco guys na 70 pesos lang dito yung kanyang taco. Ayan si Sir Paul, busy busy ngayon pag prepare nitong mga Texas Chuck Wagon na mga foods dito. Yan. Texas Chuck Wagon. Okay.
Texas Chuck Wagon.
Chuck Wagon. Yan. And then si Sir Paul yun, no? Yung kanyang piniprepare dito, yun yung mismo mga gulay na, yun. Tapos kung gusto naman mag-order, pwede kayo magbayad sa kanya guys dito through GCash. Yun, through GCash payment, yun. I-screenshot nyo lang yan o QR code lang, yan, makapagbayad na kayo through GCash payment guys. So dito, naabutan natin na nag-prepare pa lang siya ng kanyang mga panindang pagkain guys. Yung mga tinitinda niya rito sa kaba nitong Napico. Napakadami ng tao dito sa ngayon yung Nakapila ngayon, no? Yan. Ito yung mga tinitinda niya ngayon, no? Yan. Ito yung hinahalo niya dito sa mga ano, pagkain na inyong mabibili dito. Talagang napakadaming gulay. Dito tinulungan na nga siya ni Madam, oh, maghiwa ng mga ano dito, mga ingredients. Yan. Ito yung mga preparation nila ngayon, no? Yan, makita natin na talagang 7 years na to si Sir Paul guys na nandito sa Pilipinas. Sa dito ay nagtitinda siya dito sa may Napico. Yan, ito yung mga piniprepare nila ngayon ng mga paninda dito. Yan, napaka ano guys, magagandang ano to dahil mga gulay talagang pag nag-ano ka dito ng mga paninda niya, talagang ano to, maraming gulay yung ilalagay. May kamatis, tapos mayroon din tayo nakita dyan mga corn, tapos yung beef na inahalo dito sa kanilang burrito. Yeah. Yung mga ano ngayon, mga piniprepare ngayon ni Sir Paul na mga dito, ingredients dito sa kanyang tinitinda. Yan. Mamaya titikman natin guys yung ano, yung burrito na ating in-order sa halagang 75 pesos. Yan, makakabili tayo dito ng burrito. Yan. So guys, oh, ito yung mga ano niya, mayroong hams na tomato sauce yung kanyang nilalagay dito. Yan. At dito ay dito niya niluluto sa pan. Yan. So pinipreheat muna yan. And then ilalagay na nila doon sa yung mga burrito na kanilang ano. Ito ay Texas na style ng pagluluto ng burrito. Ayan. Ayan guys, sa mga ano, gustong pumunta guys, to alas 4, bukas na siya dito from 4 PM, pero 4 PM hanggang maubos ng kanyang paninda. So available siya dito. Every day sir, are you selling this burrito sir?
Huh?
Every day are you selling burrito?
Every burrito, quesadilla, and taco.
Okay, every day.
That's my only menu. Yeah, that's my best seller.
Okay. Best seller is taco and burrito.
No, best seller is burrito and quesadilla.
Picadillo. Yung bestseller po niya guys is yung burrito at saka yung picadillo. Ito yun, no? Yan, picadillo, quesadilla guys. Quesadillas na small, regular, mayroon din regular, 135, saka large size 250 pesos. Yan. Sa mga Gustong pumunta guys, malapit lang dito sa Napico. So yun, araw-araw siyang nagtitinda dito. Dito lang to sa may tapat ng ano, yung Life Homes sa gate, ano, Life Homes 1, tapos kahabaan lang mismo ng nitong Napico, yung may Life Home subdivision guys. Papasok lang yan pagdating nyo ng gate, magmula dun sa Ortigas Extension, dire-diretso nyo lang yan. Tapos yan, makikita nyo na itong mga titinda dito na si Sir Paul sa nagaling bang Texas. So 7 years na po siya dito sa atin, sa Pilipinas, at ito yung kanyang ano ngayon, business dito. So yun, ang kanyang tinitinda na mga burrito at quesadilla. Ayan. Yan guys, oh, sa mga gustong magano din, punta lang kayo dito. So araw-araw po yan, bukas siya. Huwag lang umulan kasi pag umulan, talagang ano, ihinto muna siya sa pagtitinda nitong burrito. Sa quesadilla na talagang bestseller dito. Yan. So dito, pagdating ng hapon guys, makikita natin na napakadaming tao dito yung dumadaan. Talagang ano to, ang ganda ng ano dito, ng street na to dahil pag hapon, napakadaming dumadaan, mga galing pa ng trabaho at nadadaanan talaga nila to yung ano, si Sir Paul. Yan. Sa mga ano guys, yan. Punta lang kayo dito guys, talagang ano siya, sulit na sulit dito guys. Kaya mamaya titikman natin yung mga pagkain dito. Yung ating in-order na burrito dito kay Sir Paul. Dito guys, makikita natin napakarami nila mga cheese dito. Yan, mga cheese na kanyang nilalagay yung mga cheese. Yun, yung mga cheese na nilalagay dyan dito sa burrito. Yan, napakadami talaga. Talagang sulit yung kanilang mga nilalagay dito. Yan, napakarami naka-stock na yan ng mga cheese yung nilalagay. Ano? Sulit guys. Guys, so yan, talagang ano, napakadami. Ang mula pag ano natin is from 4, yan, nakita natin yung ano, 75 yung burrito. Burrito. Order na tayo guys ng burrito. Ayan. So una tayong nakapila dito at yan sila ma'am, yung mga nag-order sa kanila. Ayan, yung nag-order sa burrito ni Sir Paul, Texas Burrito.
Wow.
Ayan. Yung mga ano guys, oh yan. So binibilog muna pala yan.
Start out the day right.
Yan, binibilog muna niya. Tapos yan, mamasahe na po niya yan. Yan, yung preparation guys ng paghanda ng burrito. Yan.
Two small burritos.
Yan, si ma'am nag-order din ng small, small size. Yan. Yung din order natin yung 75 pesos lang. So para matikman natin itong burrito na tinitinda dito ni Sir Paul.
Every day the same way.
Dito guys, nilalagyan mo na ng powder yung harina para sa pagmamasahan ng burrito. Ayan. Yan dito talaga guys, talagang hands-on talaga siya dahil pagka ano, kailangan mo talagang flat talaga yung harina guys. Yan o, talaga yung sulit kasi yung si mama tumulong lang po sa kanya yan. Para kanina wala nakita siya natin wala siyang katulong talaga. So dito ay talagang tinulungan siya ng ano isa sa mga dito, yung nakapadaan lang, then tinulungan siya pag prepare ng kanyang mga burrito. At ito yung kanyang mga naka-prepare ngayon na burrito. Yan. So sinasalang dito sa kawali and then preheat lang and then yan. Konting ano lang yan guys, preheat para maluto itong burrito. Kaya yan, napakadami itong nag-aantay guys ng burrito ni sir. Pero malinis naman po yun dahil naghugas po siya ng kamay bago mag-prepare ng pagkain, ng burrito.
It's okay. I wasn't gonna say anything. I'm still waiting for you to help me. Leave. Where? What day you
Ayan dito kabe, nandito yung mga ingredients na kanyang nilalagay. So ganito, may mga lettuce, tapos itong cheese, tapos may corn din po siya. Tapos itong kasama na rin itong kamatis. Yan, ito yung mga ingredients mismo ng kanyang niluto dito, yung burrito, saka yung quesadilla guys na talagang bestseller dito sa may Napico guys. Napakadaming tao dito guys at talagang sa kabaan lang to ng Life Homes. Makikita natin itong si Sir Paul na talagang pinipilahan dito yung kanyang tindang burrito. Yan.
Ito guys, makita natin na talagang hinati-hati yung burrito. Depende sa size na in-order nyo guys. Yung mga big size, large size na tinitinda dito ni Sir Paul. Talagang sulit na burrito. Ano? Ayan, no?
So that is small size.
Dito naman iniinit, pinipreheat sa pan yung mismong burrito. Ayan.
You have two sizes of small.
Ayan yung order dito. Ayan.
Melt it out. That's what I wanted to do, melt it with. The large one, if you don't leave it long enough, it won't get melted inside much.
Ayan, no? Guys. So, yan. Depende sa size. So, yung order may large size. So, yan.
Still good, but not near as good as like this.
At ini-slice po yan.
So that is large size.
Pagka, yun yun ang, ano, pagka, yun yung bibilhin.
That's there. That's the narrow one.
Yan. Naka-slice. Then, yan. Talagang pwede nyo take out. Karamihan dito guys, take out yung burrito na tinda dito ni Sir Paul. Yun, napakadaming tao dito ngayon. Yung bumibili dito guys, oh.
Yep. Well, it tastes it's authentic.
Yan, sulit na sulit.
You're not going to find it.
Ito guys, yung burrito na ating nabili dito kay Sir Paul ng Texas Chuck Wagon. Ito guys, oh, yung yan, yun naman. Ito na yung nabili natin dito sa kay Sir Paul, yung burrito. So talagang 75 pesos. Matitikman na natin tong kanyang Texas burrito. Na talagang pinipilahan dito sa may Napico guys. Oh. Talagang magmula alas 4 na nagbukas siya. Talagang marami nang pumipila dito. So ito yung titikman natin, oh. Yung kanyang Texas burrito. Napakalaki nito. Makikita nyo talagang malaki. Kahit sa dalawang tao, pwede pwede. Ito yung mga ingredients nito na mayroong cheese. Tapos mayroon na rin kasamang gulay, yung lettuce na nilagay niya rito. Tapos yung ketchup. Mayroon na rin kasamang ano yan, yung cornflakes, o kaya yung ano, yung mais. So nilagay dito. Tapos ngayon, napakalaki nito, sa halagang 75 pesos. Pwedeng pang dalawang tao kasi ito guys eh. Hatiin nyo sa dalawang tao. Pwedeng pwede to. Ngayon titikman natin to sa ngayon, no? Yung kanyang burrito dito. Napakalaki. Ayan. Diba? Parang ano, sulit na sulit ah. Ang malalasahan mo rito, yung mismong cheese na hindi sa, di ba sa iba, parang medyo maano sa maasim ito, katamtaman lang yung kanyang ano, yung cheese dahil nag-melt mismo, yung tamis. Tapos yung kasama na rin yung ano, yung ketchup na nilagay dito. Kaya tama lang yung ano niya, yung lasa. Tapos yung nilagay na beef, yung beef na malalasahan mo rito, kaya sulit na talagang burrito talaga. Mexican style or Texas style na burrito na kanyang tinda dito. Talaga kaya binabalik-balikan to dahil yun na masarap, sulit. Talagang sulit guys. Sure ako na talagang kaya binabalik-balikan to dahil sa sarap ng burrito na kanyang tinitinda dito. Kaya ulit pa tayo guys, oh.
Talagang hindi ko na ito maubos. Kaya ang partner ko na ito na mag-uubos, hati na lang kami. Kaya talaga dito, mabubusog ka na talaga sa burrito na inyong in-order. Kaya sulit na sulit guys, pag dito ka bumili sa Texas Burrito ni Sir Paul na pinipilahan dito sa may Napico. Sulit ah.